Ayun, andito tayo ngayon sa Cabanatuan. Etong kalsada na to ay Vergara Highway. At mukhang ayaw akong padaanin itong truck na to. <laughs> So dito tayo sa kabila. Taas. Okay. At ito yung medyo matagal na nabinbin na Central Luzon Link Expressway. Ito yung karugtong niya. So banda dyan, makikita natin na bagong gawa itong kalsada na to. At kasalukuyan pa rin ginagawa. At sa palagay ko, eh itutuloy na tong CLX na to. Dito sa banda rito, eh medyo inaayos na nila. So konting trabaho na lang to. Siguro nagkasundo na yung may-ari ng lupa. Konting panahon na lang to, matutuloy na to.
So ngayon po pala ay papunta tayo sa Nueva Vizcaya. Meron tayong bibisitahin dyan na bypass. Pero ang bypass na to ay sakop pa ng Nueva Ecija sa San Jose. So after natin ng San Jose, meron tayong dadaanan na isang pasyala naman sa kabundukan. So mula rito ay tatravel pa tayo siguro more or less 2 hours hanggang sa marating natin ang San Jose, Nueva Ecija.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able.
So after almost 1 hour lang pala ng biyahe natin ay narating na natin etong San Jose Bypass Road. So ayan po nakikita natin sa screen ay muli ang Maharlika Highway. So sa pagkakataong ito, dediretsohin natin to at sisilipin natin, aalamin natin, titingnan natin kung hanggang saan ang natatapos dito sa bypass na to. So may bike lane din dito sa bandang kanan natin. At meron na silang street lights na malamang to solar din dahil ang uso ngayon ay puro solar na. So yung ating kalangitan ay nagbabadya na naman at mukhang umuulan na dun sa kabundukan na yun. Sana hindi pa. Dahil after natin sa destinasyon na to, sa dulo na ito, ay aakyat tayo sa bahagi ng kabundukan na yan. Napakaganda. Palibasa, bago tayo sa lugar na to, bagong silip natin, eh bago rin sa ating paningin, kaya napakaganda. Nasiraan pa si madam. Ipit yung kadena. Abante mo muna te, para umano. Maluwag na. Teka lang, teka lang.
Naipit yung kadena mo eh.
Puta man, natanggal lang sa ilak ang pucha.
Teka lang, oh, teka lang.
Magkakalangis po yung ano niyo.
Ayos lang yan.
Kukuha lang ako.
Wala ba kayong ano? Tools?
Dalang gamit.
Kahit ano? Screw? Philip?
Lintik ka masira.
Ako hindi ko maglaro.
Dandan. Yan. Okay, close na.
Ay, nalagay, natanggal yung lock.
Naku, yun lang. Hindi ubra yan, te.
Yung lock po niya, natanggal po.
Oo nga, hindi na ubra yan.
Tanggal yung lock.
Naiipit kasi dun eh. Plies, may plies kayo.
Wala po, wala.
Naku, hindi mahigpitan yan. Hindi kaya ng kamay yan, te.
Ha? Aba, ewan ko baka katinu-tino lang.
Maluwag yung kadena.
Sige po, maistorbo pa.
Sorry, wala akong magawa dyan.
Aba, sige po, para hindi ka na maistorbo din.
<laughs> Sige, <laughs> sige po. Walang tools, wala rin akong tools. <laughs> Parang uulan na parang hindi. So hindi ko na naman maintindihan tong panahon na to. Naku, ayan na nga, umaambon na. Wala pa. Naku, ang lakas! Yari tayo nito. Wala masilungan. Teka lang, teka lang, teka lang. Ah, wala tayo masilungan. <laughs> Tayo tayo dyan. Side trip. May tindahan kaya dito? Ano baka pwede makisilong? Baka pagalitan tayo dun. <laughs> Wala na eh. Meron pa ba dito? Ko po, wala na. Mukhang doon tayo makisilong sa una. Sa may kambing. Ari na ang ulan. Dito. Sana wala magalit. O, tas na wala naman. Wala na. Wala na, diretso na tayo. Nakakaloko tong ulan na to ah. So, hindi pa pala to sobrang napakahaba. Maiksi pa lang pala to. Hanggang dito lang siya. So, ongoing pa yung sa kabilang parte. Nakakaalangan paliparin yung drone natin kasi kita nyo naman umulan. Hindi kasi waterproof yung ating drone. So, diretso tayo sa second destination natin. Yung kabundukan. Halos kalahati pa lang pala nagagawa doon. Ayos ah! Ano yan? Tumatalon kayo? Sige, malalim to.
Sige, talon. Ang taas niyan, di ka ba nalulula dyan? Boo! <laughs> Ay, malalim nga. Malalim nga ang ilog na to. So halos umaapon na rin to. Astig ah! Tapos diyan kayo aakyat. <laughs> Sige, nakasama ka. Kasama ka sa video. Bye bye, diyan na kayo. <laughs> Sa Pasko. <laughs> So ayun mga idol, oh. Sa lugar na to, hindi mo akalain na etong sapa na to o ilog, kung ano man to, ay napakalalim pala. Tapos meron ditong ano, maiksing tulay para sa tao. Para, kaya lang, parang nakakailang tumawid eh. Kasi ang laki ng awang. Kapag gabi yan, naku po. Villa Floresta. Eto mga lods, yung ating pupuntahan, Mount Williams. So expect rough road. Pero okay naman yung pagka rough road niya. Hindi naman sobrang lalaki ng mga bato. Kasi meron akong nabiyahe na yung mga bato ay talagang sobrang lalaki. Ito okay pa to, okay pa to. Yun nga lang, pag umulan, yari tayo. Wala tayong masilungan dito sa tuktok ng bundok na to. <laughs> So yung paakyat ay merong 14 minutes to 15 minutes na akyatan dito sa rough road na to. Matagal-tagal at mahaba-haba to. Oo, may sementado kaya lang napakakapiraso lang. Tsaka sira-sira din. Alo, bangin na pala to, mataas na pala tayo. Uy, may tricycle ah. Ibig sabihin, merong mga bahay dito. Baka residente sila rito. So mula rito meron pa tayong 12 minutes at medyo mataas na nga tayo. Nako, wag kang uulan, ang kapal ng ulap dun oh. Ito problema natin. Sana wag ibuhos dito. Sabagay, medyo papunta na rin yung ulap. Medyo malakas yung hangin papunta ron. Kasi pag ito binuhos, yari, 14 minutes na yan, o 13 na lang ngayon, eh matagal-tagal pa yan. Mahaba-haba pa to. So habang palayo ng palayo, yung kalsada papangit naman ang papangit. <laughs> At meron pa tayong 9 minutes. Gaano pa kahaba to. At pagkatapos doon, maglalakad pa pala. So hindi tayo makakadiretso hanggang doon sa pinakaruta natin. Doon oh, andun yung red eh. Hanggang doon lang tayo sa blue. Nako, mukhang Hindi na tayo matutuloy dito sa tuktok na to ah. Kasi habang lumalayo, yung daanan, pumapangit ang pumapangit. <laughs> Since hindi rin tayo makaka-diretso doon sa destinasyon natin hanggang doon sa dulo sana. Palagay ko yun yun, banda ron eh. Eh hanggang dito na lang tayo. Dahil ano rin to, trekking. Eh hirap na tayo sa trekking. Kaya hanggang dito lang tayo. So baba tayo doon sa bandang ibaba kasi mainit naman dito. Tsaka mahirap, baka bumuhos yung ulan, wala tayong masilungan. Doon sa baba, meron ako nakitang kubo ha, o pwede natin masilungan. Grabe, sa una okay pa eh. Pagdating mo dito banda sa medyo mataas na bahagi na ng kabundukan na to, ano, kulay halos red din to, brown. So mga motor dito, ayan, mga enduro. Yan, kaya-kaya yan, CRF. Walang problema yung CRF. Pang trail talaga yan eh. Doon kaya rin naman natin, kaya lang, ang lalaki na ng bato. <laughs> Habang lumalayo, lumalaki yung mga bato. So, pass. Pass tayo doon, pass. Ito mahirap dito pagka automatic yung motor nyo, tapos palusong. Wala engine brake, tapos napakalubak. Nako. Hello po. <laughs> Hello.
At sa bahaging ito, sa kahabaan ng kalsada ng Maharlika Highway, eh talaga namang mapapahinto ka, lalo na kung isang rider. Dahil sa bihirang-bihira makita ang mga ganitong kalsadahan papunta sa norte. Idagdag mo pa ang napakagandang hubog ng mga kapunuan dito sa kabundukan na to. At talaga naman, kung ikaw ay taga norte sa bahaging ito, ay talaga namang hindi mo maiiwasan na mag top speed sa lugar na to dahil napakahaba ng kalsada na to at libreng-libre. So sa mga nagta top speed dito ay ingat-ingat lang. Hala, grabe to. Nalaglag yung ulo ng truck dito. Hindi na natanggal. Wala na yung katawan. Trailer yun malamang. Hindi talaga nakakasawa ang kalsadahan dito. Pero sa kabila ng napakagandang kalsadahan dito, eh maituturing pa rin ito na isang accident prone area. Tapos dito pa ako pumesto. <laughs> Sorry naman. Dahil sa mga truck na sobrang bibigat ng mga karga. Kagaya na itong truck na to. Ay naku, mali yung pwesto ko. Naku, huwag ka mabitin. Sorry. Buti walang kasalubong. Na minsan pa nga eh nauuwi sa matinding aksidente. Dahil yung iba minsan nawawala ng preno. Yung iba eh mga nag-overtake sa mga truck na kagaya na medyo mabagal dahil yung ibang driver naman nagmamadali. So sa mga alanganing overtake eh nagkakaroon ng aksidente. Kagaya nito na mababagal yung takbo. So maski motor hindi makasingit basta-basta. So may ibang mga driver na sumisingit alanganin, kaya nagkakaroon ng disgrasya. Kagaya niyan, pwede tayong sumingit kaya lang napakalapit ng kurbada. Kanan.
Ah! <laughs> Ayon sa isa nating tagapanood, ang Dalton Pass daw dito sa Nueva Vizcaya ay nagbukas na ulit. At aalamin natin yan. Papasukin natin dahil ang tagal ko na rin gustong pasukin yan. After 3 years, eto, kung bukas na talaga siya, mapapasok na natin ngayon. Ang tagal ng panahon nun. Ilang balik ako dito. Nakailang biyahe ako dito sa lugar na to, pero talagang hindi ko mapasok yung Dalton Pass dahil sarado. So siguro under renovation. Tingnan natin ngayon kung fully operational ulit. Welcome Nueva Vizcaya. To, try natin kung bukas na. Mukhang bukas na nga kasi may galing na rider. Eh bakit closed? Sarado pa rin yan?
Pa?
Sarado pa rin?
Opo, sarado po. Matagal na po sarado yan.
Oo nga, hindi na nagbukas ulit?
Pa?
Hindi na nagbukas ulit?
Di na. Ay, ginagawa pa po kasi.
Ah, kaya, okay. Hindi kaya pwede pumasok sa taas?
May gwardiya po dyan. Kausapin niyo po.
Ah, sige.
Pwede.
Salamat. Sir, pwedeng pumasok? Wala pa rin? So, wala. Sarado. Sabi nung tagapanood natin, bukas na raw, pero ayan, sarado pa rin. <laughs> So siguro i-diretso na natin yung biyahe hanggang Aritao. Meron pala tayo ditong drone shot. Yun na lang ang ipakita ko sa inyo. Kaya lang hanggang ngayon hindi natin mapasok yung dyan sa mismong loob dahil nire-renovate nga daw.
Ang Dalton Pass ay kilala rin bilang Balete Pass. Ito ay isang zigzag na daan at mountain pass na nag-uugnay sa mga lalawigan ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya sa gitnang isla ng Luzon sa Pilipinas. Ang tuktok ng Mountain Pass ay nasa humigit kumulang 3,000 talampakan ang taas na matatagpuan kung saan nagtatagpo ang Caraballo Mountains at Sierra Madre Mountains.
Ang Balete Ridge ay nagsisimula ng 2 milya sa kanluran, hilagang kanluran ng daanan na may mataas na punto sa Mount Imugan at umaabot ng 9 na milya sa silangan timog silangan kung saan nagtatagpo ito sa Mount Kabuto. Ang Dalton Pass ay isang gateway sa Ifugao Rice Terraces at naging eksena ng maraming madugong labanan sa Luzon noong mga huling yugto ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Balete Pass ay nasa kahabaan ng Highway 5 mula sa San Jose City at Santa Fe at naging defensive position para sa mga puwersa ni Tomoyoshi Yamashita.